Problema kasi pagka hindi kinuha ito.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Kasama natin ang DPS QRT Team, Demolition Team at DPW Highway Division District 1 at massive clearing operation o joint operation na yung ginagawa natin dito. Ito na, humakot na ang DPS QRT. Ang demolition team headed by the fearless Engineer Bulano nandito rin. DPW Highway Division District 1 na sila Engineer Nadonga at saka sila Steve Papaitan. Andito na din para sa pagjo-join ng clearing operation na to. Ayun no, si Steve. At ang DPW Highway Division District 1. Yun, kinalas na tong tindahan ng Yakult dito. Vitas, Tondo, nilusob ng massive clearing operation. Dito na magkakasubukan kung talaga bang Sobel Rojas ang pinakamatindi. Ito pala yung truck natin eh, no? Ito, binabanatan na sa ibabaw para hindi na makapag-occupy na malaking space. Ah, sa District 1 pala to. Ayun, yung uniform. District 1 pala yun. Grabe, tatlo. Tatlong departamento nagsama-sama rito. QRT, HD1 at saka Demolition. Ito, kinarga na. Yung Yakult. Grabe, dami oh. Highway Division District 1, QRT, Demolition Team. Dami. Vitas Tondo. Lilinisin ng clearing operation. Dami oh.
Mukhang marami-rami matitira dito. Mukhang maraming obstruction dito. Nadali na to. Papag to. Task Force Against Road Obstruction, TFRO, ang tawag ngayon sa clearing operation natin. Dahil ito ay utos na ng DILG. Ayun oh. Pinaghahakot na lahat ng mga obstruction. Ayun si Engineer Nadonga, nakakulay pula ng District 1, ang hepe ng Engineering District 1. Sabi ko na, maraming obstruction talaga rito sa District 1. Ay, grabe yung lona oh. Yung mga pinantatabing. Ito, ang dami pala rito, ang dami. Pati yung mga pangharang sa parking, ayun, kinuha na ni Paul. Marami nga ang obstruction dito. Pati itong lona na ipinantatabing pagka umaaraw at umuulan. Again, walang masama sa pagnenegosyo. Basta kailangan hindi makompromise yung sidewalk dahil ang nililinis natin dito o ng clearing operation is yung mga sidewalk. Ayun, kinuha na nila Boy Maso yung mga bakal dun. Bakal na pangharang. Pati itong lamesang kahoy.
Pero hindi naman sila kumukuha ng mga paninda, no? So yung mga obstruction lang talaga. Hindi kasama dyan yung mga goods o yung paninda. So itong mga lamesa, yung mga nakaharang, yun ang kinukuha. Kaya itong nagtitinda ata ng mami, eh, papaalisin na ata. Pero nakuhaan siya ng lamesa. Bakbak, pati itong lona na to. Task Force Road Against Road Obstruction, TF, ARO. Wala pa yung uniform nila pero magkakaroon sila ng standard na uniform na nakalagay ata sa likod is DILG. So yun yung parang narinig natin na balita pero hanggang ngayon wala pa yung uniform nila. Sa lahat ata, no? Sa lahat ata ng mga nagki-clearing, hindi lang sa Maynila, magkakaroon ng standard na uniform. Ang daming obstruction dito. Grabe. Solid dito. Ito kay si Tatang. Ito, nangangatwiran pa si Tatay. Pero malinaw na malinaw, ha. Sa kalsada. Sa kalsada na nagbebenta. Ito na nga, bangketa na eh, oh. Si Tatay, ayaw pa ibigay. Ayaw ibigay yung kanyang table. Problema kasi pagka hindi kinuha ito, eh babalik lang yan. Lalo lang malakas ang loob niyan na bumalik, no? 4 na taon ang clearing operation. Hindi pa rin nadadala yung mga iba nating kababayan. Marahil eh, gusto talaga nila magnegosyo. Wala namang masama sa pagnenegosyo. Sana lang huwag makompromise yung mga dapat nasa tao, gaya ng bangketa. Hakot na. Lahat.
Yun, maangas din yun ah. Ito, nakapatong sa bangketa, nakaharang din, oh. Kaya yung tao sa kalsada na naglalakad, pati itong lona. Eh, si nanay, nag-iskandalo na rin. Bakbaka na rito. Ito rin, lona. Ito yung mga tindahan to, mga kainan. Tapos pinangaharang nila yung tolda. Maswerte pa sila at binigay yung tolda sa kanila. Hintayin muna natin yung iba. Kabilaan na to, kumakana. So kanya-kanyang kanaan na to. Demolition, QRT, saka District 1 ng Engineering Department. Ayun. Pati sa kabila, marami rin, no?
Bihirang-bihira yung mga ganitong kalye na pinapasok ng massive clearing kasi although kung di ako nagkakamali, parang Mabuhay Lane pa din naman to, no? Ang utos talaga is yung Mabuhay Lane, linisin, i-free yung sidewalk ng Mabuhay Lane. So kung di ako nagkakamali, Mabuhay Lane din itong kalye na to. Ito kasi yung typical eh, no? Yung typical na crab mentality ng Pinoy na pag isa naglabas ng kanyang nag-extend, eh asahan mo na, wala pang ilang segundo o ilang minuto, eh gagayahin na yun ng mga katabi niya. Tapos gagayahin ng katabi ng katabi niya and so on and so forth. Hanggang sa lahat sila naka-extend na yung mga paninda nila. Yung mga kailangan nilang i-display, i-display pa nila sa labas. In short, naiinggit at ayaw pagulang. So walang disiplina sa sarili. Kaya yun ang nangyayari karamihan sa atin, no? Hindi naman natin na minamaliit. Pero although may mga strength naman ang mga Pinoy, tulad-tulad ng mga pagka may problema, ay nakangiti pa rin. Pero syempre, isa sa mga maraming crab mentality ng Pinoy ay yung tulad nito, yung naiinggit, tapos ayaw ng papagulang sa kapwa nila, no? Ay example niyan, yung mga jeepney driver dito sa Pilipinas. Talagang yung iba ay ayaw pagulang, ayaw nila itabi pagkasasakay at magbababa. Ang gusto nila, sa gitna sila magsasakay para hindi sila maunahan ng kapwa nila jeep at makakuha pa nila yung susunod na pasahero. So ganun, hindi naman natin nilalahat, pero yung iilan ganun. Pero yung mga iiba naman natututong tumabi. Nakakapagtabi sila sa gilid at magsasakay at magbababa. Pero bakit ganun, no? Sa ibang bansa, ang Pinoy naman sumusunod, no? Talagang natatakot pa. Natatakot mag-fine, natatakot makulong. Pero sa sarili natin bansa, hindi natin talaga magawa. Talagang hirap na hirap pa tayo. Ito, Bitas, bihirang-bihirang pasukin ng clearing team, pero ngayong araw na to, pinasok na. Tatlong departamento pa ang pumasok.
Kanina eh narinig natin dito na meron nagmumura. Minumura ang clearing operation. Although hindi naman nabago yan, no? Hindi naman nabago yung mga ganyang pagkakataon na pag umaalis tayo ay nagmumura. Minsan hindi na nga pinapansin at pinapalagpas na ng clearing team kahit puro mura na yung inaabot natin. Minsan namamato pa, gaya sa Onyx. Ilang beses na rin tayo nabato dyan. At tayo iba namamato pero minsan pinapalagpas pa, no? Marami nagsasabi na hindi na ba daw naaawa ang clearing operation sa mga vendors. Eh ang tanong kasi dyan kung yung vendor ba eh naaawa sa mga clearing operation dahil 4 na taon na itong ginagawa dito. Kaya eh, hanggang sa pangayon eh ngayon pa rin, ganun pa rin ang ginagawa rito. Nililinis pa rin ang Maynila. Pag hindi natin nilinis to ng isang araw, dalawang araw, umabsent ka, eh asahan mo na lolobo. At malaki ang tsansa o possibility na talagang lumaki at lumobo na at bumalik sa dati. Yun ang iniiwasan dahil nalinis na eh ni Yorme Isko Moreno. Nalinis na yung Maynila kahit papano. So medyo may konting mga gusot pa na kailangan plantsahin at kailangan i-maintain. Dahil pagka hindi mo ginawa ito ay lalala at lalala pa. So yun yung gustong alagaan ni Mayora. Yung pinaghirapan ni Yorme Isko Moreno tulad na lang nito. Sasabit ka dyan pag naglalakad ka at mababangga mo. Ay, may baka pwede pa matapon at mapabayaran mo pa ng wala sa oras. Again, sinabi ni Boy Maso na walang kukunin. Pinapaalis yung mga paninda at mukhang gigibayin itong mga divider dito. Ready ready na yung maso ni Boy Maso. Aalisin lang tong paninda. Again, hindi naman natin kinikriticize ang mga Pilipino at hindi rin natin na gine-general, no? Ang binibigyang diin natin dito eh yung iba na makukulit at hindi marunong sumunod. At yung mga nasa comfort zone na din na ayaw ng pagbabago. Yung gusto nila ay manatili na lang sila sa ganon at ayaw nang matuto. Eh alam naman natin pagka ikaw ay nasa comfort zone na eh ayaw mo nang matuto niyan kasi nasa comfort ka na eh. Pero ganun talaga, kailangan natin sumunod sa gobyerno, lalong-lalo na sa kay Mayora, ang bagong gobyerno ng Maynila. Dahil para saan pa din ba to? Para sa atin din, no? Ang gagawin mo lang naman eh sumunod, no? Kaya nga merong kasabihan na obedience unlocks difficulties. At minaso na nga ni Boy Maso para hindi na tuluyan maibalik itong mga pinagpapatungan ng paninda rito, oh. Pwede ka sumabit dyan, kita naman yung bangketa, maliit na lang, oh.
Wasak. Wasak na wasak. Pati yung kabila, ginawang tindahan ito. Maliit na lang yung bangketa, tapos meron pa mga ganun talaga nakakasagabal. Kabilaan na yung clearing team dito, meron din sa kabila. Oh. Marami na naman ang magagalit sa Facebook na ito. Ito, tindahan na. Kita mo ito, maliwanag, bangketang bangketa. Oh. Nakapatong sa bangketa. Mukhang kukunin yung kariton. Inaalis lang yung laman. Again, hindi kumukuha ng mga paninda. Ah. Baka marami na naman magsabi na anti-poor. Pero imagine mo kung ikaw maglalakad dito, o asawa mo, o nanay mo. Merong nakaharang sa bangketa. Tapos hindi makadaan, so mag-o-overtake sa kalsada tapos mahahagip ng sasakyan. Saka mo lang sisisihin itong mga ganito. Okay, abangan nyo ang ating part 2. Balikan natin ulit itong Vitas. Maraming maraming salamat po. JomALoneTV Work Travel.